Mga kapatid, nandito kami sa Matag-ob, Barangay Marcelino. Bisitahin natin si Pastor Louie Katiga. Tinanggap niya ang Unity program, the Ministry of Unity. So punta kami dito upang introduce natin ang kabutihan at ang plano ng ating Panginoong Diyos tungkol sa pagkakaisa sa kanyang
Sa lahat ng mga Kristiyano.
Mga gawain.
Maong gasa ngadto sa pagwali sa mga tao o pinaagi nini, hallelujah, among gikuha ang mga babag nga naa sa among kasing-kasing.
Kwento no?
Oh, diya lang. Ang sinusulti, si usahon niya ang tanan niyang binuhat uban sa pagpangulo kang O uban sa pagpangulo ni Kristo.
Kristo.
Sa ato pa, di kang Kristo ang kausahan.
Amen.
Di ba?
Og mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa pagpakigsanduro uban kanila, sa pagpakigsalo, sa pagpangaon o sa mga pagampo. Sa 20 sa 43, daghang mga milagro o mga buhat nga katingalahan ang nahimo pinaagi sa mga apostoles, ug tungod nini ang tanan abot.
Busa isimba ko ikaw o ihalaran sa kanunay.
Duyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huli sa gugma, awiton ko. Busa gisimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay. Duyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huli sa gugma, awiton ko.
Nga gikan gyud sa Dios aron masabtan nato.
Pinagi sa Espiritu, ang Espiritu nagsusita sa tanang mga butang bisan pa ni adtong labing natago ang mga katuyuan sa Dios.
Amen.
Amen.
Sa ingon diha.
Hallelujah.
<clears throat> These are the things that God revealed to us by His Spirit. Amen. Basahan sa 12. 1 Corinto 2, versikulo 12.
Wala nato dawata ang espiritu niining kalibutan kundi ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato.
Tanawa. Praise the Lord. Hallelujah. Wala na to dawata ang espiritu nining kalibutan kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios diri kanato.
Amen.
Nga gihatag ang Dios diri sa ato.
Amen.
Nga wala na to mahibaw unless madawat na to ang iyang balaang espiritu.
Amen.
Unya siya po sa San Pablo buhat 19:2 nangutana, nakadawat na ba mo Espiritu Santo? Wala pa man. Sa buhat 8, naapoy nangalagad sa Dios nga wala pa makadawat sa Espiritu Santo. 8:14. Dali pagbasa.
Mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan nga ngadto kanila.
15.
Sa pag-abot nila, nag-ampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo.
16.
Kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila, nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus.
Sa to paigo lang sila nakadawat sa bunyag sa ngalan ni Ginoong Kristo. Wala pa sila kadawat sa Espiritu Santo. Pero ining pobre og may datuos Ginoo, di man ni mahanog mo donate og Fortuner. Di man ni mo hadlok mo donate og minilyon nga instrumento. Di man ni mo hadlok mo donate og liyuta nga naman gikan man is pobre.
Amen.
Amen. Sugot ra ba magsuwat ginamos? Parisan kamunggay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Di ba? Marcos 16, versikulo 15, 16, 17, itapion lang kamot sa masakiton, mamaayo sila.
Mana nga to service diri kay Pastor Joey. Joey no, Joey, Pastor Joey. Pastor Joey, Joey, di, Joey, Pastor Joey.
Joey, Joey.
Unsa may spelling do ana?
Joey.
Joey.
Yeah, Joey, Joey.
As Pastor Joey. Kumana nga to service diri, mga igsoon nya muli nami. Hallelujah, malipayon kay mi, mga igsoon.
Praise God.